Ganito po yung gumagawa ng paglalagay ng mga guhit ng kalsada. Tulad po dito, pedestrian lane. Tingnan niyo po. Kaya maganda. Makapal. Tawag po ba dyan? Paint din.
Ito, thermoplastic. Thermoplastic, boss.
Thermoplastic. Ayan, thermoplastic daw ang tawag, kaya matibay. Ayan po, niluluto po. Meron siyang apoy. Ayan po. Habang nahuhulog siya, may apoy po ulit doon sa bumabagsak.